Exempted sa baha. <laughs> Uy, kadaghan pag mananap ani. Ara ta agi diri sa daplin kay murag isog kay mata. <laughs> Suko kayo. <laughs> Suko kay siya kay nagbagyo. Oh. Mo ni among kahimtang diri, guys. Pero pintahan na lang kay ni undang na ang uwan.
Ripa. Atay, ibawaan pa nga. Kuan, pagpalit ko ka mo isda nga ako.
<laughs> Ape nga tune.
Tony.
<laughs>
Isda nga. Kuan, hapon merkado.
Ah.
Rato kon sa kunos na soke. Lakas.
Oh, may baha.
Sinta ka ko sa pagsoke na. Kuan.
Unsa tong isda ah? Unsa tong isda ah?
Kuan kana na ang nilupin.
Na nakapalit ka?
Palit ko sa kabuok.
Ew. Ay, nako. Malapok. Mabaha. Malapok ug mabaha. E. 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 Lapok, guys. Maglikay-likay ta aning lapok kay kanal ni, guys, kanal.
Minda.
Minda.
At mi padong sa card sa among center, guys. Magbayad mi. Kada Bernis ang bayronon. Bagyo diri, guys, Opong. Bagyong Opong. Bagyong Opong, signal number 1. Tindahan na lang kay signal number 1. Wala. Wapas, bibi? Aw, nana. <laughs> Aray, Ginoo ko. Kamera day na late.
Nakatuog na miti.
<laughs> Ay, nakatuog na.
Adlaw mi diri dalaing panahon.